So, good morning mga kulikot. So, ngayon may gagawin na naman tayo. Ito, beng-beng muna tayo. Mga airgun muna ulit tayo. So, may issue tong isang airgun. Ayan, Nimrod. So, may issue nga tong isang airgun natin, Nimrod. So, ilang beses na kinalas ng may-ari. Uh, sumisingaw siya sa dito banda. So, yung o-ring mga bago na, yung sumisingaw niya, itong, itong trigger niya, itong barbula niya, yung valve sa loob. So, yun yung pinag-aalalaan namin sumisingaw. So, ayan. So, tuturuan ko kayo kung paano ang diskarte, kung paano konting diskarte para uh, try natin gawin kung ano. Pero marami na tayong nagawang ganon. Ma-solve naman natin sa bar barbula niya, ano. So, kalasin na natin. So, una, kailangan nyo ng yan, Philip. Kailangan nyo rin ng barena dito, mga kulikot. Dito. Tatakbo na pala siya. Yan. Tapos to. So, kuha na natin mga kulikot. So, sa pagkakalas mga kulikot, importante importante dyan. Dapat wala nang hangin tong receiver natin, ano. Kapag may hangin pa yan, mabigat mo, di mo rin siya makakalas dito. Mabigat siyang ikutin kasi uh, thread yan eh. Hindi katulad ng iba, hindi siya thread, meron siya lock. Ano, to thread to. So, siguraduhin mo nang walang hangin. Huwag na paluin ng paluin. Pag may hangin, paputukin ng putukin. O kaya, yan, paluin itong hammer, yung trigger. Pero to, sigurado wala nang hangin kasi nga sumisingaw, ano? So, umpisa na tayo. Oh? So, kailangan nyo palang barena sa pagkakalas nito. Sa paggagawa ng barbula nito, kailangan nyo ng barena. At atagin lang. Yan. Tapos alisin yung goma. Ito, itong goma. May goma yan, aalisin. So, i-press down natin itong uh, bronze. Tapos alisin natin yung goma. So, ingatan na hindi ma-damage itong goma, no? Medyo, medyo maselan kasi itong goma na to. Press down itong bronze, sabay tanggal yung goma. Kasi pag hindi mo siya press, itong bronze, may spring yan dito. Spring sa loob, ipipress niya pabalik. So, magpe-press siya kung nakikita niyo. So, i-continuous na lang natin. So, So, yun. Kukuha natin mga kulikot. Ito nga yung problema. Itong trailer niya. Ito. So may dalawang paraan kami dyan para maano yung singaw niya. So una, ganito. Lalagay mo lang siya. Ayan. So kailangan natin ng barena. So kailangan nga natin itong medyo mahasa itong, uh, nakikita nyo itong rubber niya dito. Industrial yan. So una, ay kung pwedeng paikutin nyo sa barena. Kailangan nyo lang ng barena. Kahit portable na barena, pwede ano. So yun nga mga kulikot. Kailangan natin pangin yung barena. Ayan, tapos lalagay natin ito lang. Itong, uh, itong ano lang, ipitin natin. Ipit. Or kahit sa kamay na lang igpitan. Ano. Kailangan lang maikot para maasa itong ano. So hawakan nyo itong bronze, paikutin. Paikutin. Yan. Ito. Hawak yung bronze, paikutin. Ayan. Medyo i-press nyo pababa. So gagawa na ng daan yan mga kulikot kung mapapansin nyo. Ano. Ayun. Ano, ang kulikot, kung nakikita nyo, medyo nagkahasa na siya. Ayun, paulit-ulit lang mga kulikot kasi makulit talaga yung paggagawa ng mga agent natin, lalo na pag dito sa barbula. Hasa, lagay, tapos test na naman. Hasa na naman, lagay, tapos test na naman. Pag hindi makuha talaga, pwede mo siyang initin. Ito yung pangalawang paraan. Ayan, pwede mo siyang initin muna. Ayan, gamit to. Para medyo lumambot, tapos iasain na naman ulit. Ayan. So, initin natin yung industrial plastic. Ayan. Tuot lang, medyo palambutin lang natin. Huwag naman sobrang init, ano? Kailangan pantay yung init. Mas maganda pag nasa indoor kayo, ano? Mas maano. So, tingin nyo medyo nainitan na talaga siya. Lalagay nyo to. Ayan. So, press down, tapos ikot-ikot na lang. Basta lumimig. Yan. Para gumawa siya ng pattern niya.
So yun. Nakikita nyo mga kulikot. Meron na siyang daan. Ayan. Kasi siguraduhin nyo rin walang mulmul tong daan na to. Ayan. No, tapos, yun nga, lagay. Paikutin nyo ng konti sa barena para kuminis, linis. Tapos subok na naman. Paulit-ulit lang tayo hanggang makuha nyo ngayon. Kung ayaw na talaga, malalim na malalim na industrial nyo, kailangan nyo nang ipagawa yan. Dalhin nyo sa mga gumagawa ng A G para matorno nila at mapalitan itong industrial plastic. So, mayroon din nabibili nito sa mga Lazada o sa Shopee, ano. Pwede kayo mag-order, ganon, paulit-ulit lang. Tapos, assemble. So, gagawin ko muna, assemblein ko, tapos papakita ko sa inyo kung paano na. So, yung pag-assemble niyan, mga kulikot, pag in-assemble natin siya ulit, yun, lagay yung goma. Lilinisin muna pala natin. Kailangan malinis talaga yan. Tapos, kailangan natin ng oil, no, mga kulikot. Yung kahit oil lang na pang sa motor, basta wag naman yung pinag-change oil, yung malinis na lang. Pero ako, ginagamit ko usually sa mga A G, uh, ano, uh, vegetable oil. So maganda kasi yung vegetable oil, no? Hindi masyadong, hindi natutulog, hindi ano, tapos napiprevent niya yung kalawang. Hindi siya toxic. So ganun nga, ako vegetable oil yung ginagamit ko. So ayan, ulit-ulit lang mga kulikot. So gagawin ko muna, tapos papakita ko sa inyo na tanggalin nila. So hindi ko na, tulad na sinabi ko mga kulikot, hindi ko sinabi na isang beses lang o dalawang beses lang magagawa nyo na siya. So makulit to, paulit-ulit hanggang matamaan nyo yung pinakagusto niya. Kapag natamaan nyo, panatilihin nyo yung number one, uh, wag mawalan ng pressure yung baril nyo. Pag na-stuck yan, nawalan ng pressure na matagal, sigurado may sisingaw dyan. So sa, kung maaari, panatilihin nyo na laging may pressure yung baril, no? So, i-assemble ko muna, tapos tingnan natin. So, ito na mga kulikot, after four, four times attempt, asa kalas, asa kalas, nagawa ko na. So, ayan, wala na siyang kasingaw-singaw. So, ganun lang mga kulikot, no? Uh, tiyaga-tiyaga lang. So, sana nakatulong na itong video ko. So, salamat sa panonood.